Ayan, so nandito na yung mga manok namin. Ayan, nakaumuwi na din sila kasi tanghali na. Hmm. Ayan o. So, anim na piraso yung anak niya. So, yung anak na lang, sa anak lang yung sa amin. Hindi kasama yung nanay.
I want.
Alas tres na ng hapon, so naglaga pala si Madir ng saging. So, ito yung merienda namin. Saging na saba. So, hindi ko siya nilalagyan ng asukal. Plain lang yung nila, nilalagay, ay yung kinakain ko. Pero sa anghel lang. Gusto niya talaga na may asukal. <laughs> Hey, what are you doing there? Bear, come on, you want this banana?
Yes. I, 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 I,
Mm, pick up. Say hi, guys.
Hi guys, welcome to back.
<laughs> You eat banana.
This is this is mommy,
This is mommy. <laughs> This.
and this is boy,
Oh, pakilala niya din yung pinsan niya, si Boy.
and this is boy.
Ah, where's Ate Nicole? Wala na, nag-go home na si Ate Nicole. Nga mag-eat ka na. Mm. <laughs> Ano, ano, no?
Mm.
Pinapatay niya.
But I want to see the button.
No.
What button?
Ayan ka. Don't push the button. Gusto niya nang patayin. So, ayan, sa awa ng Diyos, kumakain na din siya ng, ano, ng kanin umaga, tanghali, hapon. So, ayan, and kumakain na din siya ng saging. Ah!
Hmm.
Enough na yung sugar mo. Kahit wala siyang ulam, kumakain siya ng kanin. Hi!
Put sugar on the parade.
What?
Put sugar on parade.
No.
No, just put sugar.
Why?
Put sugar.
Walang ano? Walang hot water si Daday. Mag-coffee tayo na.
Okay, I want coffee.
You want coffee? So, magkape muna kami.
And Mama, Mama,
Yun. Dahil may saging, dapat may coffee. So, yung ginagamit kong kape, Kopiko Blanca, kasi nagsawa na ako sa native na, <laughs> may native na kape kami dito.
Mama, my boy.
Ayan. So, ayan. Pero nagsawa na ako sa ito. Yung isang sachet, dalawang beses ko siyang ginagamit. Coffee, Ikob. You want coffee? And nilalagyan ko lang siya ng asukal kapag kulang.
Mm-hmm.
Enggak, dia basuh. Ada basuh tu.
Yo, ada play tangan yo, dia ada baso. Mama Mai, what is Mama Mai? Come on here. Ay. Ako. Come here, nak. Mag-coffee ka na. That's hot, that's hot. Slow down. Mag-coffee na ikaw, hindi ka na mag-milk. Coffee ka na lang, no?
Coffee and milk at the cup.
Katakap.
Coffee and milk and the cup.
Katakap.
Yay!
Hmm, lagyan ko siya ng konting sugar.
Bye.
Para medyo may lasa. Kasi hindi na siya buo eh.
Go katakap.
Okay lang kung isang piraso siya. So, dapat hindi na siya lagyan ng asukal.
Bye.
Hah?
Kob, ikob.
Saya mama mai dia ni kan.
Tidak kayo, nandalo, Mama Mai. Haluanan ka ni Tib din, ano?
Asukar.
Ito yung pinaka tinapay namin.
Kenam tak asukar punya yoga ni.
Ha?
Kenam pun asukar bang boy.
Nasa asukal, ganda.
Enggak. Enggak kau enggak apa ya.
Hmm. Alas kwatro na ng hapon.
Yan ako na yo dia ni.
Au tekau melawan tau.
Time sa merienda namin.
Pakai has menutung ilalang.
Merienda ng family. Tinapay namin. Ayan yung pinaka-tinapay. Andun si mother, si father, si brother. Ayan yung pamangkin ko. Si Jacob.
Kaya ba man dumon tamen ni. Ada saja.
Ay. <laughs> Oh, dan si Boy.
Kunang
Mm. Naglaro.
Dok nan boy.
Munta na sila sa labas, naglaro yung mga bata. Hindi kumakain. Hi, Cob! Ito yung bagong baby namin. Seven day old pa lang yan. Baby Noah? Hey! <laughs> Mm. Hi, baby, baby Noah! Idongan man si Nikoy nga, ay. Daan taluan. Ayun, so, kumuha si mother kanina ng, ano, ng saging. So, ito yung ulam namin ngayong hapon. Ito, ubod ng saging. So, marami siya, marami siyang kinuha. So, dito, hindi na binibili yung ubod ng saging. Yung aking tiyan. Ayan siya. Yung ubod ng saging ang ulam namin, hihaluan ng ano, ng ano nga yun, basta may nilaga siyang ano, parang beans na malaki, na flat. So, siguro hindi pa kayo nakakita ng ganun. Alam ko hindi pa. So, pakita ko. Asan na yun? Hindi ko makita. Jello!
Ay! Tinanggal paggamdan. Nayang hello de. Nandun si mother nagwawalis. Ayan, hande. Sewo? Hey! What are you doing there? Come on.
I'm making fire.
May you making fire? Andun si Angelo sa baba. Come on! Go home na.
I want to lay down here.
You want to lay down there? What are you doing there?
Yeah.
Come on. Come to mommy.
Lay down.
Come here.
Lay down.
Lawi umande
<laughs>
Nande nande do kayo no utuho.
What are you doing there? Enough na yan.
Lay down. Lay down.
Yes. Ay, nagsusunog ng basura.
Lay down.
Yeah. Here's my baby. Oh, agoy na. What happened to my baby? Huh? Oh no, you're so dirty. Look at your hands. Huh? thirty-five, Mick. thirty-five. Oo. So, mag-operation hugas muna tayo ng plato. Hi! Kinanigan mo anda. Atay, dang tay boy, papanlaho. <laughs> Andun si Boy, oh. Yun, oh.
Uta ula na na nakaka yo lam rara
<laughs> Pinapatay yung apoy ni mother.
Nan.
So, maghuhugas muna ako. So, ayan, magagata mamaya si mother ng ubod ng saging. So, ito yung gata namin. So, kinuha lang din dyan sa baba. Dito lang din sa baba ng bahay. So, yung nyug dito, hindi namin binibili. So, meron di dito, meron dun sa baba, meron pa dyan sa taas. So, may, so, may mga, ay, ito yun, yung beans na sinasabi ko. So, alam ko, hindi nyo pa to nakita. Ano na to siya? Ito, oh. Ayan. Ito yung hinahalo, ihahalo ni nanay sa ubod ng saging. So, ganito siya. Hindi siya maano kasi flat siya. Ayan, ito to. Ayan. So, para din siyang munggo. Ay, hindi siya na ano. Para din siyang munggo. Kaya lang, malapad lang siya tapos flat. Ayan. Parang munggo din yung lasa niya. Siguro, parang wild beans yan siya. Pero, dito sa amin, tinatanim na yan. So, dati, makikita mo lang din yan sa mga damo-damuhan. Mara- marami mga pagkain sa mga ano, na ngayon di ko na nakikita kasi nga dahil sa nabili na ng mga mayayaman yung mga lupa. So, ayun. Pinalinisan na, namamatay lahat.